Ready na ba ang lahat sa New Year? Shout out. <laughs> Yo, what is up mga boss? Nakagala din. Nakalabas din si Max, you know? Ready na ba ang lahat sa New Year? Sana all. <laughs> Ako hindi pa. Makikibomba na lang tayo. <laughs> Woo! Ayun, update kay Max, no? Nag-check engine. Check engine si Max yan kung nakikita nyo. Alam nyo, kahit wala tayong gagamitin pang New Year ay excited pa rin tayo kasi masayang masaya yan eh. Wang wang. Kumilas to ah. Ilang araw ko lang din nagamit, gumilas. <laughs> Woo! Solid. Pupunta nga pala tayo, no, sa bayan. Nautusan tayo eh. Sarap pa rin gamitin. So nga lang, nagka-problema dito kay Max eh. Nag-hard starting na. Oops, sorry po. Hindi makabira. Mahaba, mahaba ang pila. Yo. Yo, shoutout sa ating mga viewers at sa aking mga followers. 6K na tayo, no? Pag na-reach natin yung 10,000 followers, ayan, papagawa ko ng sticker. Tapos kung sino yung makapansin sa akin eh, matik, meron yan. Yan, abangan nyo yan mga bossing ko. Kakaunti na lang.
<laughs> Oops, lubak. Lubak. Yun oh. Solid. Bakit? Bakit? Papasok pala. Wala na pala tayong gas. Dadalawang bar na. Overtake, overtake, overtake. Woo! Sarap magmotor ngayon ah. Walang ulan. Ang ganda ng panahon. Yun mga boss. Basta sa New Year ay huwag masyadong ibababad. <laughs> Baka kinabukasan ay bore up. Baak. Pero kung marami naman tayong pera, why not? <laughs> Kung ako lang din eh, big bike na. Ganda tumakbo ngayon ito. Smooth. Kasi bagong change oil nga naman to eh. 1,000 magta 200 pala. 1,000 tuloy. 200 yung tinakbo niya. Oops. Likot natin dun ah. Sabi nga nung mga nababasa ko eh, bomba ng bomba, kasasama naman lalaki. Ay wag naman gayaw. <laughs> Ay dun sila masaya eh. Ay hindi tayo nagkakaintindihan. Parang ganito. Pam. Malapit na tayo sa palengke. Palengke. Bira ng bira. Oops.
Sunod naman natin content siguro, ano, montage naman natin to si Max. Kumbaga ay papakita ko sa inyo ang ano nakalagay dito. Simple lang to pero <laughs> malaki na rin nagagastos. You know. Oh. Tagal nga pala tayo walang upload. Busy. Busy, busy. Ayun na nga. At para na namang sa Manila dito, Manila, Manila. <laughs> Traffic ang haba. Init. Daming pagkain. Street food ba? Street food. Solid. Sheesh. Init. Ang init-init. So yun mga boss, nandito na nga pala tayo sa bayan ng Tanauan. <laughs> Grabe naman. Nag-New Year na. Yun, torotot. Makapagtorotot na nga lang sa New Year. Walang paputok eh. Sana all. Whew. Ang daming store dito ngayon ah. Sa gilid oh. Meron na rin. Hello po. <laughs> What is up? Napatingin sila sa akin eh.
Kung. Sarap talaga pag nakamotor eh, no? Singit ng singit. Kahit mabaho ang singit. Sige po, tawid po kayo. Hi, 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 hi. Buti na lang hindi ako nagsasakyan. Dito na tayo dumaan. Grabe dyan. <laughs> Napabira naman tayo doon ah. Tang inang yan. Oh. Ang ganda no. May dulo ba yun? <laughs> Grabe na talaga sa art. Shout out. <laughs> Hi, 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 hi. Siguro ano, naisip-isip ko no. Gusto ko mag-build ng Project Mio. Siguro next year na yan. Kasi all goods na naman to si Max. Halos lahat ng mga gusto kong palitan sa kanya, nagawa na natin, no. Yun, makanganan tayo, nakaiwas tayo sa traffic. Ang traffic na malupit. Yun nga no, baka magbuo tayo ng Mio na touring set lang din. Yun na ang unang goal natin sa 2024. Touring set, touring set, <laughs> touring set Mio.
Baguhin natin lahat. Convert natin sa May 1. Tapos lagyan natin ng karga para solid. Para mayroon tayong wang wang wang. Kung si Demonyong FI ay papang, tayo na may wang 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 wang, ganun. <laughs> Boss, dyan na kay Karen. Oo, oh, naiwan daw pa tayo yung aircon. Salamat po. <laughs> Ano mo sabi ko? Naiwan pa tayo ang aircon? Mali. <laughs> Atang shit. Sarap magano dito, no? Mag-ikot-ikot, oh. So, yun, nandito na tayo mga bossing, no? Sa bahay ng aking ate. Yung here we go. Okay. Yun po mga boss, hanggang dito na lang ang ating video, no? Thanks for watching. Like and follow my page. Wang wang.